Yung salamin natin ay nagkaroon siya ng mga gasgas. Kaya kailangan kong palitan. Tapos nagbago na din yung level ng mata natin. Kaya kailangan din palitan yung salamin. So medyo may kamahalan dito magpapalit ng salamin. Yung napili natin today ay, ang brand naman ay Prada. Try naman natin yung iba. Ito ay Ray-Ban. Try naman natin yung iba. Cute oh. Ang ganda. Parang gusto ko magpalit ng salamin. $293. Ganda ng kulay. Silver. Ganda, no? Yan oh, ganda. Pati yung kanyang materials. Medyo nakakaluha sa mata pagka masyado nang magasgas yung ating salamin. Oh, ang ganda ng salamin. Ganda, silver. Ito na guys, magpapapalit tayo ng salamin. Ito yung papalit natin sa salamin natin. Charan. So, ang price ay 800. 800 ang total. $800. Medyo may kamahalan dito magpapalit ng salamin. Pero nabigyan tayo ng discount na 157 something. Ayan. Check natin kung anong kakalabasan. Pero maganda yung frame. Yung frame mo. Ang ganda, silver. Go ahead.
Do you want me to take this out? You can show it.
Okay, magbabayad na tayo. Medyo may kabigatan babayaran natin. Pero okay lang yun. Ang mahalaga yung masave yung mata natin. Kaya ingatan niyo po ang inyong mga mata. Okay?